Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot PH. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot PH. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel. Hello, Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September 11 to 17, 2023. Okay, money, love, career ng ating Leo sign. Money, love, career, spirit guide ng Leo sign, spirit guide. Tignan natin guys. Okay. Meron tayo dito guys, reverse. Oh my gosh. Okay, para sa inyong money, ano. May mga pag-aaway dito na akong nafe-feel guys na may maglalayas sa pamilya. Siguro magkaka-boardmate kayo, may aalis dahil may panlolokong nangyari. Kaka-boardmate to or pamilya, magkakaibigan sa trabaho, may pwedeng mag-resign, no? Pwedeng mag-resign. Tingnan natin sa inyong career, okay? And money guys, nakikita ko dito may nagwawaldas ng pera sa pamilya ba to na discover nyo guys? Ayan. Ngayon kayo yung nagsasuffer because of carelessness. May nawala ba? Ayan, may nakikita kasi ako ditong away sa kaperahan at career, ano?
Ayan, tignan nyo. Because of carelessness, siguro nawala tong perang to, no? Nawala tong perang to sa opisina at isa sa inyo pinagbibintangan ngayon gusto mo na mag-resign sa trabaho. Ay, huwag ka magre-resign kung hindi naman talaga ikaw yung kumuha, no? Kung sa pamilya man yan, ipakita mong hindi talaga, no? Huwag mong takbuhan yung problema kahit nagkakagulo kayo, manindigan ka kung hindi talaga ikaw yan. No, guys? Yan, huwag kang umalis. Huwag mong takbuhan. Ayan, oh. Napagbibintangan ka ba, guys? Ayan, oh, ikaw ang parang, or ikaw yung nawalan. Nawalan ka ba ng pera? No? Napakabigat ng dinadala mo ngayon, ano? Ayan, nawala. May nawalan dito. Leo. Nawalan ng pera, nawalan ng trabaho. Ayan, pero mas nafe-feel ko yung nawalan ng pera, guys, eh, no? Laking pera. Ano yun? Nire-reserve mo ba yan sa iyong pag-aaral? Or ng pamilya nyo na sa pamilya nyo is, yan natin, guys. Ayan, oh. Pakatibay mo daw yung loob mo. Tignan natin kung, tignan pa natin, guys, ha. Huwag mong iwanan ang pamilya mo, no? O or asawa mo dahil lang sa may isa sa mga anak mo na or nawawala ng landas, ano? Huwag mo isisi sa asawa mo kasi I can feel something din na dito na gusto mo nang hiwalayan. Kasi siguro may anak ka na nakawala ng pera, may na buntis, nang hindi nyo inaasahan kasi it's a revelation, no? It's a big revelation na talagang nagkakagulo kayo. Na may isang tao dito na, oh, parang hello, nag-abroad lang ako, kauuwi ko, napauwi ka ng Pilipinas, no? Napauwi ka ng Pilipinas, malalaman mo, napauwi ka ng Pilipinas dahil malalaman mo yung anak mo parang naglayas. Naglayas, buntis, sumama sa boyfriend, ayan. Tibayan mo yung loob mo, Leo, no? Tignan pa natin.
See, kung may nawawalan man ng pera sa inyo at ikaw ang pinagbibintangan or may pinagbibintangan ka guys, it's a false accusation, ano? Maling tao yung pinagbibintangan mo or may something na nangyari sa buhay nyo, sa pamilya nyo na pwede bang sabihin to na kunyari may nawawala, no? Kung sino man yung or may crime na ito ha, I'm so sorry pero may crime na nangyari sa inyong komunidad or sa inyong pamilya. I can feel na mali yung pinagbibintangan nyo guys. Baka yung tao <laughs> is, alam nyo yan, yung taong pinagbibintangan nyo, hirap na hirap na yun. Ayan, may hirap na hirap dyan. Pero yung taong nakagawa ng mali sa inyo or nakatangay ng pera nyo, gumawa ng masama sa pamilya nyo, nagtangay sa anak mo, na pinag-iisipan mong ito ay hindi pala, ano. Tingnan natin. Sabi niya dito, ayan, nagtatago. Nagtatago na yung tao. Kumuha ng pera niyo or nagtangay ng gumawa ng krimen, ano. Natin. Ayan, i-balance mo lahat ng mga pangyayari. Isipin niyong mabuti lahat ng mga information na nahanap ninyo, ano. Kasi napakahirap tong baraha ni Leo, no. Ipunin nyo lahat ng ebidensya, guys. Or kung may CCTV man yan, lahat ng may kanto-kanto, ano. Lahat ng may CCTV sa barangay nyo, sa office, sa kung saan mang daan yan, ano. Lahat, makisuyo kayo. Tignan natin, guys, ha, yung affirmation. Ang bigat ng pakiramdam natin, no, Leo. Iba yung na-feel ko dito sa inyo, no. Sobrang bigat ng nararamdaman nyo, no. Sabi niya, oh, mag-isip kayong mabuti dahil lalabas din naman ang katotohanan. Basta i-control nyo lang yung mga emotion nyo kasi baka may sa sobrang galit nyo, maling tao na yung napagbibintangan nyo. Samantalang yung taong yon na ano, nakatakbo na, oh, no? Nakatakbo na, nakapagtago na kayo dyan, iyak pa rin ng iyak, panay kayo iyak. Walang masusolusyon ng pag-iyak, no? Oo, marirelease yung mga onting pain na nangyayari sa inyo ngayon. Pero yung taong gumawa ay hindi nyo makita. Kailangan nyo ng action dyan. Kasi tingnan mo, justice is reverse, guys. Maling tao yung pinagbibintangan nyo talaga eh, no?
Baka yung tumangay sa anak nyo sa pera o gumawa ng krimen na to ay nasa ibang lugar na. Tignan natin. Yan, kailangan nyo ng ano. Tignan pa natin guys, ano. Oops. Marami kasing pera yung taong I can feel na ang pinagtataguan nitong taong to is dun din sa maraming pera. Ano? And I can see na <sighs> ang bigat ng pakiramdam ko guys, ano? I can feel na hindi nyo mahahanap ngayon yung taong to. Hindi siya ganun kadaling hanapin kasi kaya malakas yung loob nitong gumawa ng ganyang mga bagay is malakas yung kapit niya. May kapit saan siya nagtatago. And maraming taong pumoprotekta sa kanya, no? Maraming taong talagang kino-comfort siya. Alam mo yung mali na nga yung ginagawa, no? Tingnan natin, no? Sa iyong natin ang inyong reading, no? Ayan. Okay, it's Six of Swords, ano? May stuck siguro, hindi, maybe guys, sabi ko nga sa inyo kanina, di ba? Mai-stuck tong kung ano man tong nangyari sa inyo. Sa inyong kaperahan, sa trabaho nyo guys, no? Although, kahit sarili mong karelasyon, no guys, it's a general talaga tong sa inyo guys, no? Hindi natin mapag-iisa-isa dahil napakabigat nitong card na nilabas dito, no? Talagang hindi siya agad masusolusyonan. Mai-stack up tong kaso na to. Yes, sabihin na natin kaso, ano? Mai-stack up siya dahil nga ang daming nagpoprotekta sa kanya eh. Ayan, mapera eh, no? Yung problemang kinakaharap nyo ngayon, ano? Na, alam nyo bang pati kayo mismo is naaapektuhan na, no? Naaapektuhan kayo sa Ayan. Have courage kahit na ma-stuck tong kasong to guys. Ipaglaban nyo pa rin kung ano yung tama. Okay? Huwag nyo pababayaan yung health nyo guys. Nandito ang Nine of Wands, no? Huwag nyo masyadong dibdibin. Dibdibin kasi alam nyo kung dinibdib nyo ng dinibdib yan pero wala kayong action na ginagawa. Anxiety, stress, depression ang kakaharapin nyo sa sarili nyo. Kayo, di ba, sabi ko sa inyo, affected kayo masyado sa nangyari. Di ba? Masyado kayong naapektuhan. Make it sure na dyan sa nangyayari niyan sa inyo, make it sure na hanapin nyo yung ilaw, no? Yung katotohanan. Hanapin nyo guys yung katotohanan. Huwag kayong tumigil para hanapin kung sino man yung walang pusong gumawa niyan, ano? Walang awa. You're so suffocated, no? So, sana guys, masolusyonan nyo yung problemang ito, ano? Dahil napakabigat ng card nyo, no bashing, but ito naman guys yung lumabas sa ating cards. So, kung may mga taong resonated sa reading na ito, mag-comment kayo guys. So, kahit hindi na, <laughs> kahit dummy account lang yan, no? Thank you guys for watching. Ayan, medyo nanghihina ako sa inyong reading, Leo. So, thank you for watching. See you guys on my next video.